Muntik nang mabato ng tsinelas ang kanyang 10 buwan na anak. Wow, sanggol pa talaga. Dahil daw sa init ng ulo ni Stella. Ayun, eto na ang kakampi ni Des, Lilet, humarap ka na.
Niya.
Kaya lang naman nagagalit sa'yo din dahil muntik na matamaan yung anak niya.
Yun na nga, o baka may ibang rason kaya siya nagagalit sa akin.
O ano ba yung rason na yon?
Kung natamaan yung anak ko, 10 buwan lang yun, mapapagamot mo ba yung TV nga niya, hindi mo mapabayaran, ikaw ngayon ang magbayad sa kanya.
Hindi, sinungaling ka, natamaan ko ba talaga?
Alam mong nandun kami, nakikinood kami, alam mong nandun kami, bakit ang lawak-lawak nung labas, bakit pumasok ka pa dun, pumunta ka pa sa pinto, dun ka pa nagbato-bato ng tsinelas mong may takong. Ayan tuloy, alam mong nandun kami, nakaupo kami dun, nakikinood kami.
Kung natama, hindi, kung natamaan yung anak mo, bakit yung TV ang nasira?
Malamang sinalo ko.
Ay talaga?
Paano matatamaan sinalo ko nga?
Oh?
So, kayo yung magkakasamang nanonood.
Opo.
Naku, itong tatlong ito, dati nanonood lang ng teleserye, ngayon nagbabatuhan na.
Sila na po yung mga action star.
Nakikinood din naman po yan eh. Bakit naging ganyan yan?
Oo. Oo.
Pinapanood yung Plants vs.
Hindi, kaya siya naging ganun, Lilet, kasi nga may utang na hindi mabayaran 3,000.
Zombies.
Pinapakiusapan naman po eh. Hindi ganyan lang po talaga yan.
Darling, ang buhay ay hindi napapakiusapan.
Tama, di ba?
Alam mo, ang pangangailangan, madalas hindi nakakahintay.
Correct.
Totoo yan, ha?
Nakikiusap naman po ako nung time na yun kasi may emergency nga po ako nung time na yun na may babayad ko sa...
Bale, gaano katagal na ba yung utang niya?
Mga 2 months na rin po mahigit.
2 buwan.
Magtatatlong buwan po.
O ano naman ang issue sa CR, Lilet? Ano yung sa CR?
Yan po, balahura po. Pati ugali, balahura din. Huwag na po kayong magtaka. Yan na po.
Tsaka ma'am, sa sobrang sailan niya, pati yung harapan ko, pinakikialaman niya.
Magseselan talaga ako dahil may anak ako. Sanggol pa.
Pinakikialaman. Kaya nga, sinanay mo kasi sa sobrang sailan mo, di ba?
Malamang maselan talaga yun dahil may sakit yun sa baga.
Dapat sa subdivision ka tumira para ano.
Bakit? Anong gusto mo?
Sa sobrang arte mo kasi, yan, nagkakasakit ng anak mo.
Anong gusto mo? Anong gusto mo? Mukha nang...
Ba, subdivision lang ba ang kailangan malinis?
O, anong gusto mo? Mukhang squatter yung ano mo, makalat?
Tsaka nakita mo nga ako yung gumamit doon, nung huling gumamit ako. Baka naman kasi inaano lang ng kaibigan mo yun kasi kayo yung close talaga. Sinasadya lang para magalit siya sa akin.
Kaibigan.
Kasi may issue naman kasi talaga kayo sa amin, di ba?
O, sana tinanong mo. Sana tinanong mo, di ba? Sana tinanong mo, hindi yung sinigaw-sigaw mo doon na i-stressin mo ako, i-stressin mo ako, mabibinat ako, gawa mo.
Naiinggit kasi kayo kasi no, nung time na yun, parehas kami may trabaho ng asawa ko.
O ngayon, sige, binatin mo ako. Ikaw, tingnan mo, ikaw yung nabibinat.
Okay, o eto na ang kukumpleto sa kanilang barkadang nag-aaway. Ang pang-apat sa grupo, kakampi naman ni Stella. <laughs> Talagang tigisa silang kakampi. Tess, humarap ka na.
Ito pang isa, ito pang isa. Okay. Meron ka ring implant?
Wala po.
Wala pang, oh, walang, ha?
Ligate po. Ligate.
Ligate. O, may epekto ba ang ligate? <laughs> Diyos ko po, ano ba? O, ngayon, oh, walang epekto. So, wala kang dahilan para ikaw ay magwala. Kasi lahat sila sabi nila implant. Ba't ka umiiyak na? Kakasimula pa lang natin.
Kasi po eh, dahil sa kanila, na-disgrasya ako.
Nang bato din po kasi siya, tapos natamaan.
Kasi po, nung nag-aaway sila, nung nag-aaway
Kasi nga humarang ka, imbis na siya ang anuhin ko.
Marites ka kasi, yan, deserve.
po sila, ngayon, nakita ko po yung isa na nag-aawak po ng panungkit.
Hahampasin.
Ngayon, ang ano ko, syempre, bilang magkakapitbahay, hindi pwedeng walang magtutulong. Ngayon, humarang ako sa kanila.
Hindi naman sinadya yun ah.
Ang nangyari, ako po ang naano ng panungkit. Ngayon, sa gawa sa kanila, hindi po ako makapaghanap buhay.
Hindi naman sinadya. Hindi naman dapat ikaw ang matamaan ah. Humarang ka lang.
Oh, sus, sus.
Ryle, ano ba yung nangyari sa kanya? Tingnan nga natin ang sugat ni Tess mula sa ating mesa ng ebidensya.
Kinagat po siya ng lamok.
Oo, bakit? Maliit lang naman ito. Ano ba ito?
Yan nga po, maliit lang eh.
Malalim ba yan? Ano bang tumama sa
Opo.
OA ako.
kanya?
Panungkit po ng ano, na bakal.
Ha?
May, opo, bakal po
Bakal?
Hindi po siya bakal.
ng
Eh, alambre lang yon.
Kawad lang yon.
alambre po, alambre.
OA ka.
Oh.
Alambre.
Siyempre po, namaga po eh. Namaga po dito, ma'am.
Malayo yan sa baga.
Ah, namaga.
Malayo yan sa bituka.
Maga po. Oo.
Mabuti hindi ka natetano.
Siyempre, isang linggo po akong hindi nakapagtinda, ma'am. Kasi po, gawa po na may maliit ako, kailangan
Deserve mo yan, Marites ka. Marites ka.
Tama. O teka, pakinggan natin si Tess.
Marites ka kasi.
Ano ka mo?
hindi po ako nakapagtinda. Kaya nga, kasi nga po, ang paa ko
Malamang nanonood ka, paano ka makakapagtinda?
Okay.
po hindi ko makikilos kasi namamaga po ito. Kasi ang asawa ko, kakapasok lang po sa trabaho.
Okay. Anong trabaho? Buti nga, may trabaho siya.
Kakapasok lang po, ma'am, kasi ilang buwan din kaming walang ano. May maliit rin po akong anak, ma'am.
Walang kita. Okay, anong trabaho ng asawa mo?
Dicer lang po.
Ano, no?
Dicer.
Merchandiser. Okay, so may sweldo na. Okay.
Wala pa po.
Hindi, magkakasweldo siya. Alam mo, magbilang ka ng blessing. Parating na yun. Okay, so may trabaho. Ikaw, anong trabaho?
O, sa bahay lang din po, nag-aalaga ng dalawa kong anak.
Ilan taon na yung mga anak mo?
Yung panganay ko po, 5 taon.
Nag-aaral?
Hindi pa po.
Why?
Bawal pa po eh. Ngayon ko pa po lang ano, pina-enroll.
Anong bawal?
Hindi pa po daw pwede sa, ano, sa school.
Paano nangyari yung 5 years old? Hindi pa pwede.
Kasi po kaka 5 years old lang po ng October. Eh yung cut-off po kasi September. Eh ngayon po, hindi po nakahabol yung anak ko nung last year.
Oh, okay. Pero isa lang ang anak mo.
Hindi po, may 8 months po ako. Diyan po nga eh, kasama ko ngayon eh.
8 months. Okay, napabakuna nyo na ba yung baby mo?
Opo.
Opo.
Ikaw, napabakuna na?
Opo.
May 4-piece kayo?
Wala po.
Oh, ito na naman tayo. Wala na namang 4-piece. Bakit hindi nyo ba alam yon? Nakarapatan nyo yon sa barangay?
Meron po. Alam po namin.
Wala naman po nag-iikot nun sa amin.
Kaso lang po, ganun po talaga sa amin eh. Pili lang po yung ano nila eh.
And, oh, mali yun. Ano naman itong panungkit ng sinampay? Ano naman yung issue dyan?
Yun nga po, ma'am. Kasi nga po, Nag-aaway nga po sila.
Yun ang tumama sa'yo.
Opo.
Ayo.
Hindi naman po dapat talaga siya ang matamaan nun, ma'am.
Yun. Eh, yun nga po, hindi nga po ako ang ano, hindi nga po ako ang tatamaan.
Humarang po kasi siya. Dapat si Stella po yun. Umawat.
Siyempre, humarang lang po ako sa gitna.
Akala ko naman kung anong alambre, kunin mo nga yun, Ryle. Eh, kaya naman pala masakit.
Oo.
Eh, talaga namang armas pala naman ito. Armas. O, tingnan nyo.
Matulis. Ay, masakit yan.
Eh, sa galit ko po eh.
Oh, masakit ito.
Sa galit ko po kay Stella nun eh, na binasag niya yung TV ko.
O, ayan, oh.
Siyempre, ako lang po, bilang magkapitbahay kami, siyempre, nangyayari na yung sagutan, yung rambulan.
Nakahawak ako ng panungkit, yun ang ihampas ko sa kanya.
Bida-bida ka talaga.
Eh ngayon, siyempre, kailangan magtulungan, kampihan mo yun. Hindi pwedeng umabot pa sa hantungan na may madidisgrasya pa.
Ah, so nag-ano ka lang.
Opo,
Sinubukan mo lang sila.
Umawat siya, siya lang po
humarang lang po sana.
Awatin.
ang tinamaan, ma'am.
Oo.
Nagpagitna lang po. Kaso lang, pagpagitna ko, sa akin po tumama yung panungit.
Deserve nga eh. Marites nga kasi, di ba?
Wow!
Eh, hindi ko sinasabing deserve
Bida-bida.
Wow!
ko. Hindi ko.